Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Humarap na sa mga pulis ang kasabwat ni Attorney Alon. Alamin natin. Welcome back sa aking channel. Mga kaganapan sa Lilet Matias. Ang alon ng pagtatangka. Si Sabrina ay hindi na makapagpigil pa sa mga kalokohang ginagawa ni Attorney Alon, ang lalaking nagsisilbing sandigan ni Era. Alam ni Sabrina na kung kaya ni Attorney Alon na sigawan siya sa harap ng ibang tao, magagawa din niyang itakwil siya, gawing tanga at lokohin sa pinakasimpleng paraan. Nakaramdam siya ng matinding galit at pagkabigo. Gusto niyang gumanti, ngunit higit pa rito, nais niyang protektahan ang kanyang sarili. Sa kabila ng lahat, si Era ay patuloy na nakakapit sa mga pangako ni Attorney Alon. Hindi alam kung anong uri ng tao ang kasalukuyan niyang pinapahalagahan. Ang plano ni Sabrina ay unti-unting iparamdam kay Era na hindi ito ang tamang lalaki para sa kanya. At ang tanging paraan upang matulungan si Era pati na rin ang sarili ay tuluyang ilantad si Attorney Alon. Ang patuloy na alalahanin ni Lilet, samantalang si Lilet naman ay abala pa rin sa mga pag-iisip tungkol sa pekeng holdapan na naganap sa kanila ni Trixie at Attorney Alon. Sa kabila ng lahat ng nangyari, hindi pa rin nawawala sa kanyang isipan ang kahina-hinalang kaganapan at hindi siya makapaniwala na maaaring hindi lang sila ang biktima. Naramdaman niya na may ibang tao pang nagiging target ng parehong grupo ng mga holdaper. Ang takot at pangamba ni Lilet ay lalong tumindi at hindi siya mapakali. Si Kurt na laging nagmamalasakit sa kanya ay patuloy na nag-aalala sa sobrang dami ng iniisip ni Lilet. Isang hapon, matapos ang ilang linggong hindi malilimutang mga pangyayari, nagdesisyon si Lilet o si Kurt na ayain sila na magpunta sa isang mall upang mag-bonding muna saglit sa kabila ng lahat ng kanilang pinagdaraanan. Dahil matapos nga nilang pumunta sa presinto upang humingi ng update sa kaso ng holdapan, Sinabi ng mga pulis na wala pa rin silang bagong impormasyon. Ang mga holdupper ayon sa mga otoridad ay magaling talagang magtago. Sobrang nakakadismaya para kay Lilet na malaman na walang makuhang lead ang mga pulis. Isa na namang malupit na hamon sa kanila. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may naalala si Lilet. Naalala nga niya ang relo na ipinasa mismo ni Attorney Alon sa mga holdupper. Ang relo na iyon ay isang malaking piraso ng puzzle na magdudulot ng kalituhan sa mga susunod na kaganapan. Dahil dito, nagdesisyon siyang makipag-ugnayan sa mga pawnshop upang malaman kung may transaksyon na nauugnay sa mga gamit nilang ninakaw. Baka may pagkakataon silang makuha ang mga impormasyon mula sa mga pawnshop na maaaring magturo sa kanila sa mga taong nagbenta ng mga gamit na kinuha sa kanila. Sinabi ng isang pulis na nakipag-ugnayan na sila sa mga pawnshop at mag-a-update sila kapag may kahina-hinalang transaksyon na naitala. Nakaramdam ng konting pag-asa si Lilet, ngunit alam niyang hindi pa ito sapat. Kailangan pa nilang kumilos ng mas mabilis, lalo na't may mga tanong na hindi pa rin nasasagot. Si Attorney Alon, sa kabila ng pagiging isa sa mga biktima, ay hindi pa rin kumikilos ng malinaw. Tila ba siya ay hindi interesado sa paghahanap ng mga holdupper. Nakakaramdam ng matinding pagdududa si Lilet, lalo na't siya ang may pinakamalaking halaga na nawala. Kung talagang concerned si Attorney Alon sa nangyaring holdapan, bakit hindi, hindi siya nag-iisip na humingi ng update mula sa mga pulis? Ang pagpaplano ng paglalantad. Samantalang si Sabrina sa kabilang dako ay nagsasagawa ng plano upang ilantad si Attorney Alon. Alam niyang hindi sapat na maghintay na lang. Kailangan niyang gumawa ng hakbang upang matulungan ang kanyang sarili. Sa pamamagitan ng isang video na nakunan ni Sabrina, ipinakita niya ang mga lihim ni Attorney Alon. Ang video ay magpapatibay sa mga hinala ni Sabrina at magiging matibay na ebidensya laban kay Attorney Alon. Ngunit hindi lang iyon. Ang susunod niyang hakbang ay ipakita ang totoong ugali ni Attorney Alon sa lahat. Hindi niya papayagan na maging biktima ang sarili pati na rin si Era ng isang kasinungalingan. Si Era ay patuloy na nagmamagandang loob kay Attorney Alon. Ngunit si Sabrina ay nagmamasid at pinapalakas ang loob ng sarili upang makita ang mga hindi kapani-paniwalang aspeto ng lalaki.
Lihim niyang ipinaparamdam kay Era ang lahat ng mga issue na may kinalaman kay Attorney Alon. Hindi niya ito tinitigilan hanggang hindi na ipapalabas ang lahat ng sikreto. Ang pagtatagpo ng mga buhay. Isang araw, nagpasya si Ramir, ang ama ni Lilet, na magbanding ang pamilya sa isang mall. Habang naglalakad sila ni Trixie, napansin ni Trixie ang isang pamilyar na muka. Doon nakita nila si Era at si Attorney Alon na nagkasama, na tila hindi nila inaasahan ang pagkikita kay Lilet. Nagbago ang mood ni Era nang makita si Lilet. Tila may hindi pagkakaunawaan sa kanilang mga mata. Bilang ate, kinamusta nito si Era. Ngunit si Era sa tulong ni Attorney Alon ay nagsimulang magtago ng hindi magandang nararamdaman kay Lilet. Pinipilit ni Attorney Alon na sabihin walang utang na loob si Lilet sa kanyang pagtulong dahil iniligtas ka ni Attorney Alon sa holdapan. Dapat magpasalamat ka, sabi ni Era na tila nag-aalangan kay Lilet. Hindi naging magaan ang sitwasyon. Ngunit pinilit pa rin ni Lilet na ipaliwanag ang kanyang nararamdaman at hindi niya makalimutan ang mabuting ginawa ni Attorney Alon. Ngunit habang nag-uusap sila, napansin ni Lilet ang isang piraso ng relo na suot ni Attorney Alon. Ang relo na kinuha mula sa amin ng mga holdupper, sabi ni Lilet. Agad na napansin ni Trixie na kamukhang kamukha ito ng relo na nawala sa kanya. Nakaramdam ng matinding kalituhan si Era at si Attorney Alon na nagpasya namang magbigay ng paliwanag. Ang relo na ito ay isa sa mga koleksyon ko. Magkahawig lang sila, depensa ni Attorney Alon. Ngunit hindi matanggap ng buong pamilya ang paliwanag. Kung talagang wala itong kinalaman, paano niya suot ang relo na kinuha sa holdapan? Habang ang tensyon ay patuloy na dumadaloy, si Attorney Alon ay nagsimulang magtangkang magpaliwanag. Nagkakamali lang kayo, wika niya. Ang relo na suot ko ay isa lamang sa mga koleksyon ko. Magkahawig lang sa kinuha sa akin ng mga holdupper. Pinilit ni Alon na paliwanag na hindi siya umaasa pa na maibalik ang mga gamit nila. Sinasabi niyang napag-isipan na niyang i-let go ang lahat ng mga bagay na nawala. Ngunit sa bawat sagot na ibinigay niya, mas tumitindi ang mga pagdududa ni Lilet. Hindi kaya ito isang taktika para ilihis ang atensyon mula sa kanyang mga kasalanan? Kung talagang concerned siya, bakit hindi pa siya nagsasalita at nagpapakita ng inisyatiba upang matulungan ang mga pulis? Malaman na kaya nila ang lihim ni Attorney Alon? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video, ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.